Upang mapantayan ang lakas nina Aokiji at Akainu, binago ni Oda ang pinakamalakas na natural na prutas. Akala natin noong nakaraang taon na halos tabla lang ang naging laban para sa posisyon ng Admiral. Nanalo si Akainu ng kaunti lang ang lamang at parang pantay lang ang lakas nila ni Aokiji. Pero nang ipakita ng animation team ang eksena kung saan lumuhod si Aokiji, doon natin napagtanto na hindi lang basta panalo si Akainu. Talagang mas malakas siya. Isang antas ang agwat ng lakas niya kay Aokiji. Kaya simula noon, sinimulan ni Oda na unti-unting palakasin si Aokiji. Una, nang harapin niya ang Blackbeard Pirates, may isang eksena na nagpapatunay dito. Noong iminungkahi ni Lafitte na agawin ang isang kalaban, agad nagpakawala si Aokiji ng malamig na aura na nagpawala ng ulirat sa mga tauhan ni Blackbeard. Dahil dito, natakot si Blackbeard at hindi na siya naglakas loob lumaban. Sa halip, humingi siya ng paumanhin at inaya si Aokiji na sumali sa kanyang crew. Malinaw na pinapakita nito na kayang makipagsabayan ni Aokiji sa mga emperador ng dagat. Nang dalhin naman ni Garp ang grupo ni Kobe sa Hachinosu, na-ambush sila nina Shiryu. Tinamaan si Garp sa dibdib at sa huli, napalibutan sila ng buong crew ni Blackbeard. Pagkatapos ng mga pangyayaring ito, inanunsyo ni Oda ang 12 kalahok sa final round at kasama rito sina Aokiji at Akainu. Isa na namang patunay na halos magkapantay ang lakas nila. Sa pinakabagong kabanata, Chapter 154, ibinunyag ni Oda ang isang insidente, 56 taon na ang nakalipas. Isang higanteng grupo ng mga pirata, kabilang ang mga sinaunang higante, ang tuluyang natalo at naging yelo. Isang tao lang ang may ganitong kakayahan, ang may Hie Hie no Mi. Matagal na nating pinagtatalunan kung alin ba talaga ang pinakamalakas na natural na prutas. May nagsasabi na ito ay ang Goro Goro no Mi ni Enel, na ang mga atake ay kasing lakas ng sinaunang sandata. May ilan namang naniniwala na ito ay ang Magu Magu no Mi ni Akainu, na may pinakamatinding offensive damage sa lahat. At syempre, hindi rin nawawala sa usapan ang Yami Yami no Mi ni Blackbeard. Hindi lang kayang sumipsip ng atake, kundi pati na rin gawing inutil ang devil fruit ng kalaban.